Meron kang problema. Ang utos pala, manalangin. Huwag kang mabalisa, sabi ng Diyos. Manalangin ka lang. Ipakilala mo sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at daing yung mga bagay na kailangan mo. May kalakip na pagpapasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos na di masayod ng pag-iisip, mag-iingat sa inyong mga puso at inyong pag-iisip kay Kristo. Pagka tayo naging mapanalanginin, lagi kang nakikipag-usap sa Diyos, ah, hindi ka na makatiis dun sa kaaway mo, hindi ka magwawala, mananalangin ka. Pag inaapi ka, manalangin ka. Pag may problema ka, manalangin ka. Sabi ng Biblia, sa pananalangin natin, ang Diyos pala, ang pangunahing iniingatan, puso't pag-iisip. Kaya hindi ka maloloko eh. Hindi ka madidepress. Meron mga tao na didepress, nagpapakamatay eh. Pero ang isang tapat na lingkod ng Diyos, hindi ka madidepress kahit maraming problema, hindi ka madidepress. Ang unang-unang iniingatan ng Diyos, yung puso at pag-iisip. Ang kailangan lang, huwag kang mawawalan ng tiwala sa Diyos.